So yo, what's up mga katropa, no? Advance happy New Year sa inyo mga katropa, no? So dahil New Year nga mamayang gabi mga katropa is uh, magkakatay kami ng baboy mga katropa ng kapatid ko. Pero bago, bago tayo kumatay ng baboy mga katropa is uh, kukunin muna natin yung isang baboy doon, ibababa natin, bubuhatin natin pababa mga katropa. Kaya nakayapak tayo ngayon. Dali natin mga katropa baba yung baboy kasi uh, binili ng buo yun mga katropa, yung baboy ni tita ng mga katropa. So mamaya lang ulit mga katropa. At ayan na nga mga katropa, nandito na tayo sa bahay ng mga katropa. Ayan, nandito yung ating alagang aso mga katropa. So pupuntahan muna natin yung baboy, papakita ko sa inyo yung bubuhatin natin mga katropa papuntang baba mga katropa. So medyo madulas kasi mga katropa, kaya nagyapak na lang tayo ng mga katropa, baka madulas tayo. So ito yung baboy na bubuhatin natin mga katropa, no? So malaki na siya, around sixty kilos pataas na mga katropa. Uh, ito yung mga katropa yung baboy ni tita. Tapos yung kakatayin natin mamaya mga katropa, pag akit ulit natin is ito yung baboy ni Papa mga katropa.
Two thousand years later.
At ayun na nga mga katropa, bumalik tayo kasi may nakalimutan tayo, nakalimutan natin yung pantali sa nguso ng baboy mga katropa.
Saan pa, hindi na? Ay,
Ako chinelas kay mabalik.
Ano, kung na kung mabuhay.
Buyang ko?
Hi.
Sabit na mo. Kabugat na.
Hus!
Kailangan, kabugat.
Lingaw-lingaw ikaw. Sa lamig ko naman, hay.
Two thousand years later.
At ayun na nga mga katropa, nandito na tayo sa baba mga katropa. So nagpalitan lang kayo mga katropa. Uh, pagdating dito sa may baba mga katropa is uh, nagpapalit na ako kasi malapit na rin naman. So kanina hindi tayo nakapag-video ng tayo na yung nagbuhat mga katropa, no.
Ka wat pag ginahugitan. Sige.
Ay, ko, kabulong.
Mahigot na nga ano. Ayun, di boy ay mo nga rin sa buwan.
Ayo, buya kay dira kan.
Pisi pa, iya ko pisi. Pisi pa.
Hello.
Two thousand years later.
At ayan na nga mga katropa, hindi natin na-videoan kung ilang kilo yung mga baboy mga katropa, hindi natin naipakita sa inyo mga katropa. Pero sixty-one kilos mga katropa yung baboy mga katropa. So uh, paakyat na ulit kami ngayon para magkatay ng baboy mga katropa. So abangan nyo na lang yung kaputol nitong video mga katropa, kasi masyadong mahaba kung ipagsama natin ito mga katropa.